Sa video na ito ay dadaanan natin ang tatlong barangay ng bayan ng Lipa at isang barangay ng bayan ng Ibaan para makauwi tayo sa ating bayan. So samahan niyo ako, mga kapanalig. Lakbayin natin ang rota na ito. Sama-sama tayo!
Good morning, mga kapanalig. For today's vlog ay dadaanan natin yung bayan na to. O galing tayo sa bayan ng Lipa at dito tayo dumaan sa lugar na to. I think this is Barangay Sampaguita, Cumba. Ito, welcome to Barangay Cumba, Lipa City. So, ilang araw din tayong napagod sa mga vlog at hindi tayo sakay sa motor na ito. Kasi yung ating mga plano o yung ating mga lakad ng mga nakaraan ay ginamitan natin ng apat na gulong. Sakay tayo more on doon sa ating mga apat na gulong na mga sasakyan, mga kapanalig. Uy, ganda na rin dito ah. Kaya hindi na natin nagagamit etong ating motor. Eh kahapon naman, eh nagyaya ng breakfast ride or ride yung mga kasama natin. Eh hindi naman tayo nakasama kasi sumali tayo sa fun ride. Bisikleta naman ang gamit natin doon. Kaya hindi tayo nakapag-ride, mga kapanalig. So minabuti ko na lang na sumakay uli ngayon sa motor para umikot ng konti dito sa lugar na malapit sa atin. Dumami na rin nga pala ang mga subdivision dito sa lugar na ito. Kaya dumami na rin yung tao, dumami yung sasakyan. So ngayong araw na to ay nagpaplano sana tayong pumunta ng bayan ng Candelaria. But I don't think so kung matutuloy tayo kasi piyesta ngayon doon sa lugar na yon. Ang plano ko sana ay pumunta, pero baka hindi natin nakayanin. Pero antabay lang kayo, mga kapanalig, malay mo eh makatuloy tayo. Ayan na, Barangay Quezon, Lipa City, Batangas. Etong lugar na to. So meron dito oh, San Roque Heights. Ayun oh, may bago na uling subdivision pala doon, mga kapanalig. So meron din dito isa pa eh. So syempre pag dumami yung subdivision, dumadami rin yung mga tao, dadami yung sasakyan probably, and magkakaroon ng konting pagsisikip sa trapiko, lalo na pagka sa umaga dahil pasukan na.
May isa pang subdivision dito. Ito. Ito naman yung Quezon Residence. So madami na rin nakatira dyan mga kapanalig. At paniyak na napakadami na rin ang may sasakyan dyan. So talagang yan na yung magiging flow ng sitwasyon tuwing umaga yung traffic dito sa ating lugar mga kapanalig. Oops, yun lang. Ang kalaban ng motor ay ang aso. So this is the last barangay before yung town ko. Barangay Adja. Ayan na. Barangay Adja, Lipa City. Eto na guys. Ang lamig dito. Wow. Kasi yung Lipa kasi, kung di po niyo itatanong, eh talagang malamig na lugar yan. Pagka ganitong January to February, kasama na yung December, or pag pumatak yung Ber month, eh malamig po talaga dito. At ang biruan nga namin dito, eh, mas malamig kaysa Baguio. Kasi sa Baguio may nakakapagbahag. <laughs> Eh dito sa Lipa wala nakabahag. Kaya mas malamig po dito, no? Eh napakalamig po dito ng umaga, no? Pero malapit na, nararamdaman ko na rin po yung simoy ng hangin na mainit. So ibig sabihin, eh malapit na rin matapos ang, alam nyo na, ang summer. So ito guys, dami na rin magagandang bahay dito eh, oh. Ito yung kanilang barangay hall. Ayun, oh. Barangay hall ng Adja. Ang dami na rin ng tao, oh. Ayun, oh, lalaki ng bahay dito. So ito guys, patapos na ako dito sa tatlong barangay na to. And then the following, ayun, no, mahirap dun, no? Yung biglang tatawid yung aso na gano'n. Talaga yung aso na yan. <laughs> Buti na lang mabilis yung kamay natin, ano? Yan po ang malimit na aksidente sa motorsiklo. Yang mga alagang aso. Eh, kung ako naman ang tatanungin dyan, dapat naman talaga hindi nakalapas yung mga yan. Kasi sa pet, hindi po dapat inaalapasan dyan. Dapat po nasa loob yan ng bakuran ninyo. At hindi po sa karsada. Kasi kalimitan po na aksidente rin sa motor, eh yung pagtawid ng mga alagang hayop, nakatulad lalo na ng aso. Yung pusa meron din.
Pero pagka hindi po kasi nakontrol yan at hindi agad yun naagapan at pag bumangga, malamang na yung driver o kung may angkas to, eh delikado po talaga. So ito guys, approaching ako sa susunod na barangay. Ito na yung Barangay Santo Niño before yung tindahan natin. So nagdiriwang nga pala ang Ibaan ngayon. Ayan, oh, may calendar of activities ngayon ng Foundation Day ngayong linggong ito. So yun yung mga pinuntahan natin kaya hindi tayo nakakaalis ng bayan natin ngayon. Kung makikita nyo rito sa ating video na to, maliit yung karsada. Pero paglampas nyo ng konti dito sa may, eto na yata, etong kabilang side na to, eh nagsimula na po yung widening dito. So mahaba na rin yung nagawa na widening. So lahat ng mga, ayan o, nag-adjust na sila ng mga bako dito. So yun, tanaw na po natin dito yung malaking karsada. Ito po. So simula po dito sa area na to, eh kung makikita nyo, eh lumaki na yung daan talaga. Ang ganda na oh. At darating po ang araw kasi nga magiging siyang daan para mapaganda yung lugar. <laughs> Eh ito po yung karsada na ginawa nila papunta sa bagong munisipyo ng bayan ng Ibaan. And from this location that I have right now, eh hindi naman po kalayuan yung ating tindahan. Sana yung mga alagang hayop din dito ay nakatali na. Napakadelikado po kasi sa mga nagmumotor. Ito, ang luwang ng kalsada. Ang ganda na guys. Ito, Palendan area na po. Pag nag right side ka dito is going to Star Tollway, going to Manila, and going sa bayan ng San Jose. So ito namang left ay papunta po ito ng bayan ng Ibaan. At yung tindahan natin dito ay kita na po. Konting-konti na lang ay kita na lang. Konting left na lang natin ay makita nyo na po yung aking tindahan. So doon tayo pupunta muna mga kapanalig. Kasi kailangan ko munang alamin at ilang araw din tayo, almost one week na nawala tayo sa sirkulasyon. Hindi rin po tayo nakakapunta dito dahil madami tayong vlog na ginawa. So sa inyo pong lahat, siguro eh dito ko na tatapusin ang vlog kong ito sa araw na ito. Maraming salamat and thank you for always supporting Kapanalig Motorider. Ito yung kotse ko. Ayan na mga kapanalig. So dito muna ako. Ito yung mga sasakyan. Bye-bye. Maraming salamat. Thank you for watching Kapanalig Motorider.